Eh. Eh. Can you kiss, Kaka? Kiss, Kaka. Makikita ang tuwa sa mukha ni bossing Big Soto habang kabanding niya ang kanyang mga anak na swimming. Ang sweet nilang panoorin. Oh. Ay, let's kiss Dada. O, oh, kiss Kaka. wow. Oh. so sweet. Ate, kiss Dada. Ate, kiss Dada. Oh, wow. Uh. <laughs> Tuwang-tuwa naman si Mochi na si Ate tali niya ang may karga sa kanya habang nakalubog ang kanilang katawan sa tubig. <laughs> Yay! Yay! And Mochi! <speaking> Mo Napaka cute at super lambing din ni Mochi sa kanyang mami pulin. Yakap-yakap niya ito habang nasa likuran siya ng kanyang mami. Kiss, kiss, kiss. Kiss, mama. Kiss. Wow. Oh. Ay. <laughs> love, love, mama. Love, love. love, love. Tuwang-tuwa na naglalaro si Mochi sa tabi ng swimming pool. Hindi na ito natatakot dahil mababaw rin naman ang tubig. Yes? Ay. Mm. This one. Say thank you.